Mahigit three hundred na ruta sa Metro Manila, may mga hindi pa consolidated uh, jeepneys. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Mahigit tatlong daang ruta sa Metro Manila ang may mga unconsolidated na jeepney franchises. Ayon kay Land Transportation, Franchising and Regulatory Board Chairman Attorney Teofilo Guadiz the third, ilan sa mga rutang ito ay mula sa papuntang Divisoria at mula sa Kamuning sa Quezon City papuntang Maynila. Gayunman, pinawi ni Chairman Guadiz ang pangambang kukulangin ang mga pwedeng sakyan ng mga commuter simula Pebrero dahil maliliit lamang ang mga nasabing ruta at may mga dumaraan na bus sa mga lugar na ito. Magkakaroon din ng libreng sakay ang L T F R B sa unang dalawang linggo ng Pebrero sakaling may mga rutang kulangin ang sasakyan ng mga commuter. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.